Ng 7 taon. Ako'y nakarating man sa ibang lupain. Hindi ko pa rin makakalimutan ang lupang aking kinagisnan.
Magaling din siya mag-memorize, ano?
Ang ibig mo sabihin, nag-aaksaya ka ng pera upang matutunan lamang ang mga bagay na yan?
Yung
Maski ang bata ay alam yun. Huwag po kayong sa pinapakitang asal ng dating kura sa aming bayan.
Ata agurod. Yan mo kasi. Pinoo yan.
Tinola.
Magagalit sa'yo.
Ay.
Kasi ano ang napunta yata no?
Hayaan niyo po ako magpaalam.
Good kasi.
Meron akong dapat puntahan ngayon.
Good kasi ang napunta.
Pero darating na si Maria Clara. Bukas ako magtutungo dito. Paalam, Maria Clara.
Akin totoo.
Oh, model yung istorya to ah.
Hmm.
Wala. One down. Ana! Kita ko nga dito. Bulag yun eh. Sobrang excited kaya pala
Saka ano, matataranta din yung mga yan.
Naman, kahit naman si Bukayan, tarantado.
Si Eliza magaling din siya. Kaya naka-memorize niya, ano? Oo. Oo nga, no, kawawa din siya.
Natanggal yung bilog.
Saan mo sila?
Ano nangyari sa kanya? Kaya si Eliza ng ano?
Oo.
Hindi ka naman sa
Ano ba naman dito? 7 taon na? Walang pag-unlad. Walang pinagbago.
Ay.
Binata, mag-iingat kayo.
Kayo pala, Tinyente. Subalit ano ang dapat kong ipag-ingat?
Hindi ka nagkakamali.
Nalalaman niyo ba kung ano ang tunay na kinasapitan ng aking ama?
Kung gayon ay wala kang kabatiran sa kanyang pagkamatay sa bilangguan?
Namatay ang aking ama sa bilangguan.
Dahil sa hindi pangungumpisal, pinaratangan siya ni Padre Damaso. Pinaghinalaan siyang isang pilibustero at erehe. Maglakad tayo at ating pag-usapan. Hanggang sa pulpito ay pinasasaringan siya ni Padre Damaso na naging matindi niyang kaaway. Hanggang sa isang araw, hindi ba yun yung artilyero? Hindi marunong sa...
Wala, ano?
Aray siya.
Binata hanggang tigil na lamang. At ako'y tutungo na sa kwartel.
Lobat na
I-open open mo na sana kung mabad mo lata.
Bukol. Bukol. <laughs> Ice bukol.